ang panahon na yung maabot ng bagyo. Pero lami. magihapong inom og soft drinks. At pinag cook nga kanang bugnaw. Pasugo tali. Iron! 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 Dali, sagot, Pagpalit dito. Dali. Dali, dali. Dali. Pagpalit ito, usa ka butilya ang Coke, kanang ha? Tagpila man ang butilya ilang Coke, lon? Ang buta, pila naway? dalaan na lang 100. na sukli ha? kabutaha ha, kanang kayo ha? Ang na? Kanang ha? Rato na naman kulatan, tag-singkura. Ay, sukli. Bintai singko. What? Ay nanai. Dagen pemu si nyuha kepaliwatanti kah? Nyuha usar kebutilia. What?